So ayan, uh, nabaklas na natin yung ating center post. Ito na yung kanyang uh, mga laman loob. <clears throat> Ngayon, ang tatanggalin natin ay yung kanyang oil seal. So bali, iingatan natin na hindi masira yung oil seal kasi baka wala tayong mabili. So ang gagawin natin, uh, gumamit tayo ng socket, no? Tsaka screw. Ang gawin natin, saksak natin ganyan. Yan. Yun, ganun, ganun lang gagawin natin. Medyo iikot nyo lang hanggang sa unti-unti siyang lumabas. Ayan. Ayan, malapit na. Oh, yun. Tanggal. Ang oil seal. So siguro naman makakakita tayo nito sa auto supply. Kaya lang, kaya ganun ang ating pagbabaklas ay kung sakasakaling wala tayong makita, pwede nating ibalik. So ayan. Ayan yung ating oil seal. So pag papaganyan ang lagay niyan. So, ayan. Ganyan ang lagay. Hindi pwedeng pabaligtad yan. Dapat paganyan. Ayan. So bali magpapalit tayo ng uh, center post bushing. Kaya natin tinanggal yung mga yan. Kasi yan yung nagiging dahilan kung bakit nagwiwigil tayo. Uh, malikot yung ating manibela. Kasi nasisira yung bushing na ito. Uh, plastic lang naman kasi yan. No? So papalitan natin yan. Bali dalawang bushing yan sa taas at saka sa baba.